Ayan oh. O, dyan na. Tamang-tama. O, sa kainan.
Going to eat na. Yeah.
Dito lang tayo, kuya. O, dito muna tayo.
Oo. Buto ka dyan.
This is my reptiles. This is what you can see. Mga huni ng, maririnig mo yung mga huni ng ibon. Tapos doon ay kainan. Ay, may playground pala rito sa kabila, oh. Mga bata, oh. Mga bata. Playground ng mga bata. Pahinga muna tayo dito sandali.
Ibot na ano yan,
May ipot? Maaliwalas naman dito, no?
Wala, cellphone mo nga ba't mahulog yan?
<laughs> Ano na pala siya? Tubig na. Tubig na pala to.
Mm.
Ano? Oo. May playground. Dito na tayo. Oh. Kain muna tayo. Kakain muna tayo. Check na tayo ng mga kain. Tchadan! Yung ganda, oh.
Ay, yun pala, baka yung sinasabi mo paro-paro ibon eh.
Paro-paro. O baka nga.